Boss, dalawahan, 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 dalawahan! Dalawahan!
Bayaran na aray!
Oh! Yan, magpapangipangita tayo, mga kaibigan ko. Nakita kami sa Padre Garcia. Namimili kami ng 21 baka.
67.5.
Oh, 65.
65. Oh, 4,000. Paray. 61. Paray Iday.
Ito po ang sinasabing bakang Calatagan po ng Emery. Ito ang aming bakang ito ay amin ho pinapartida ho ng 80.
Malalaki?
Malalaki nga. Eh, partida 42 lang.
Oo, kuha sa akin. Ang dalay sa iba.
Shout out, shout out kay Santo Tomas.
Shout out sa taga Santo Tomas. Shout out sa aking bahay. May pasalubong ka sa aking kalamay.
Ito po ang sinasabing bakang Calatagan po ng Emery. Ito ang aming bakang ito ay amin ho pinapartida ho ng 80.
Partidang 80 na lang. Ang ganda naman eh. Makapagpalaki ka yan, ayos na.
Alam mo na Kuya Obet. Ako lang niya sa inyo. Ari sa inyo po. Tunay lang. Oo. Ari lang, hindi ko naman kayo mapapasama din eh, para isang 500. Talagang wala lang akong ano. Uy, kaya nga, ay, ari naman, ay, kayo ko naman binigyan ko na kayo. 6 na puwan eh, ari hindi ko na nga ikinuha sa inyo. 6 na puwan na rin.
Ito yung taga San Juan, Batangas, shout out. Ayan. Nagtatrato dito sa baka ni Sir Obet ng RA Livestock. Ayan. Ito si Boss RJ, shout out.
Si Boss Nick. Boss Nick.
Si Boss Nick. Ayan. Ito yung may-ari ng itong mga baka nito. Ayan sila, si Boss Nick. Ayan. Tsaka ito si Boss Obet. Ayun, nabili na. Nakabili na sila. Tingnan natin kung magkano pagkabili.
Medyo na ito ay lalabas natin.
Malaki nga. Ayun. Ito yung nabili na kay RA. Yan. Ito nabili na kay RA Livestock, 58,000. Yan. Magandang katawan. 58,000 na pagkabili. Walang sungay. Marami silang buyer, oh.
Mababait to yan, mababait.
Are, 75 daw. Patong 75.
Yung isang puting yun. May gitna rin na po.
Patong sa 75,000 ito. Laki.
Sa kawan?
Sa kapitbahay.
Ayan.
Tubo na ho kayo agad.
Patong 75,000.
Tubong nilugaw.
Bisaya?
Aray!
Babayaran na ho, aray!
Ayoko.
Aray!
Oh! Tumayaw.
Kuya!
Kailan kalabas niyan?
Bukas. Opo.
Bukas po.
Bukas, o siyan, magpapangipangita tayo, mga kaibigan ko. Nandito kami sa Padre Garcia. Namimili kami ng 21 baka. Yan.
Nakailan pa lang kayo, sir?
Oh, ha?
Ilan pa lang nabili nyo?
14, 14 pala ang anim na bibili namin.
14. Anim na lang.
Oo, oh, naiiwi namin.
Ah, pinaiwi nyo ah.
Oh.
Ayan, si sir nagpapaiwi.
Eh, taga anong vlog yan?
Saan po? Engel's MixBlog, sir, sa YouTube.
Angels Vlog yan.
Sa YouTube, Engel's MixBlog.
Sa YouTube.
Apa.
Oh, pero lagi nanonood ng YouTube sa amin eh.
Ayan, si sir bibili ng 21 heads.
Oo, lagi kami naka-YouTube eh.
Saan nyo po dadalhin yon? Yung baka nyo binili?
Sa Ibaan.
Sa Ibaan, Batangas. Ayun, sa Ibaan.
Oh, Ibaan.
Ay,
Oh. Ano nangyari na?
Oh. Hindi, pagtayo.
Yan, dito rin ganda.
67.5.
Oh. Bawasan ng 65. Tatagalaan.
Oh, 62.
Bawasan eh. Tatagalaan eh.
Paluin mo na ganda ko, mas ilalapit ko sa'yo.
Bawasan mo nga, alaw.
Babay ko si Paring John.
Alaw.
Oh.
Ay, maganda ka.
65. Oh, 4,000. Paray, 61. Paray Iday, 4,000 na lang ang diferensya. Oh. Ay talaga ngayon na may.
Aray, salamat sa lahat. Aray, hindi pa kamanan daw.
O parare, magkabayaran agad tayo, 62.
Hindi yan eh, ipatas yan ko ng pumalaki.
Ito. Magaling na rin.
Bibigyan ng 2 na lang, tatagalaan.
Ayan, ito yan.
Hindi. Kung hindi na may humawak pa na iba.
Ano, are, talaga?
Ay, ilagsakan mo rin.
65. Ataway 62. Oh, magkano sagad?
Ito. Oo. Ito.
Hindi na malaki ang diferensya.
61 lang.
62.
Dos.
61.
Wala ko rin mo na dos ko bibigay kung hindi na may tatagalaan.
62.
64.
Ay, hindi kaya.
62.
62.
Aba, hindi mo
62 lang ho. Kaya ko.
Apat, para
Tatagalaan.
Oh, 63.
Ka, para.
Oh, oh sige, sige.
para,
Doon na ako sa 62.
Sige, 62. Sige.
Oh, 62,000.
ano ba ka? Hindi, tatatlumpuan na rin.
62,000, <laughs> maganda, sir, ang napili nyo.
Oh.
Ang gaganda ng baka nila, oh. 62,000. Aray livestock.
Tinatali ito sa kanya.
Ayan po.
Ay, nandun pa daw.
Haba.
Nandun pa daw.
So, ayun, nakabili sila 62,000. Maghanap sila uli ng panibago. Kaya marami silang magkakasama. Ito kay Kuya, ayan, ang tataba ng baka. Ayan. Magkakano yan, Kuya?
Ayan.
Ito, 70,000 mahigit. Ang taba, no? Ang taba. Ang taba. Ito, magkano?
Ano ko lang sa
Kulang sa 70,000. May bawas. Ang laki naman. Ayan.
Ato naman sa 55.
Ito, mapet-pet siya pero maganda katawan.
Wala kang baka, bibigyan ng dalawa. Eh, bukas ng dalawa.
Ayan, kulay itim. Ang laki. So, ito nabili ng 70,000 mahigit itong kulay itim. Ayan, patabain. Ayan. Ito yung mga torete galing Lemery. Ayan. Magkano yun, Toy?
Sandaan na, okay.
Yung dalawa? Ito, 100,000. Torete galing Lemery. Ito, 52,000. At saka yung isa, 48. Ayan, 52. Tsaka ito, 48,000. Yan, mga torete galing Lemery. Eh, ito medyo maliit. Ito to.
Aba, pili, pili, pili!
Ayan, apat. Magkano yun, Toy? 45 isa. <clears throat> So, 45 bawat isa, partida. Ayan. Ayan, mga Lemery din to. Lemery din ano? Lemery din, ayan. 45 ang isa. Ito mga Lemery din. Ayan. Magkano kuya presyo niyan?
Kahit lang 40.
Bakit? Shout out kay sir.
Boss, nakapagbili ako ng 5 eh. Binabayaran na ni Kuya.
Magkano ba yung bili?
Take po 42.
Tigpo 42 lang?
Oo, yan.
Bay, malalaki.
Binili sa akin ni Kuya.
Ilang piraso binili, sir? Ilang piraso?
Op, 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 op.
Lima, sir?
Lima.
Apay, lima. Ang ito, lima?
Ito, lima yan. Nandito.
Ah, ito. Partida 52?
42 lang.
42 lang?
Oo, 42 lang yan, partida, ha? Bayaran?
42,000. Ayan, partida. Ito.
Ayan.
Malalaki.
Malalaki nga. Ayan, partida 42 lang.
Oo, kuha sa akin. Ang dalay sa ibaan.
Sa Ibaan, Batangas. Ito. Ayan. Malalaki ito. So, nakamura siya dito, ano?
Yun ang bumili, yung nakasound. Balikan mo yung...
Oh, kapag sinabing 42,000, mas nakakamura yung buyer. Kasi, pag sinabing partida, mas nakakamura ang buyer. Kasi magkakaiba ang presyo nito. Tapos ang ginawa ng seller, inisa ang presyo na lang basta maramihan ang bili. Ito, partida 42,000. Ayan. Ayan. Malalaki siya. Ayan, si Sir, shout out. Shout out kay Sir.
Oo.
Shout out, shout out kay Santo Tomas.
Shout out sa taga Santo Tomas, shout out sa aking bahay. May pasalubong ka sa aking kalamay.
<laughs> Nakabili na kayo, Sir, baka?
May dala ho kami baka.
Ay, nakabili na. Nakabili na kayo? Ah, nakabili na.
Panood ko rin ho ang inyo.
Santo Tomas, Batangas, sir.
Taga Santo Tomas, si Boy Tapang.
Yan. Ah, si Beth.
Nanlipa.
Ah, <laughs> Boy Tapang ng Lipa.
Hindi pa kami nagpakita, pamangkin ko ho.
Ayan. Ah, pamangkin niyo po. Ayan, si sir, bumili na ng baka.
Boss, dalawahan, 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 dalawahan! Dalawahan, dalawahan!
Ganda rin yan, oh.
Yan, dalawahan, dalawahan, mga quality!
Ang ganda ng kaha.
Ay, kita
128,000. Ang gaganda, oh.
Oo, magaling na pipigurahan niyo. Basta pakita kami sa Kilanday.
Ayan, dalawa.
Mga ganda ho, aray, tayo mga baraso.
128,000. Ah, RA Livestock.
Pareso lalo rin po kayo. Magaling may nakikita niyo mga ayos bahay namin show.
Ito yung isa.
Napakabait ko ng baka, dadalawa na, gusto na lang ako makauwi.
128,000. Maganda naman. Mga Brahman.
Hindi halaga ko lang. Ano sabi ko, magkano yung kaya? Matanong ko naman ang
Ibigay 128. Yung presyo na yun ay estimate lang. May tawad pa. Oh, pantay ng likod, oh. Ang ganda ng pagkabaka.
Ganda.
Ito yung 128. So, nabili na. Kuya, magkano po pagkabili niya?
42.
42,000.
Wala yan. Natural yan, natural.
42,000. Okay na rin to sa 42,000. Malaki na rin. 42,000 ang pagkabili.
Hirap akyatin.
Ang hirap kargahin nga kanina, ang hirap din daw. May isang oras lang bago na naikarga ng delivery.
Pero talagang mahirap akyatin. Ano?
Pero meron naman nung pagkakataon,
Oo. Meron naman nagpe-plated lang. Ayun, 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 ayun. Sinasala niya yung paa niya. <laughs> Dapat doon sa taas, ano. Takot. Ayan, umakyat na. Ayan, dali.
Hoy, Ruga! Yan!
Ayun, pakyat na, dali! Dali! Yan. Ang tagal.